O oh, sige, pare. Pinag-usapan natin. Ako ang bahala roon. Punta pare, baka makalimutan mo. Hindi. Sige. Sige, pare, ingat ka. Oo, ingat ha. O, o. Na, tara, tara. Tara, tara. Sige, sige. Bombay. Hoy, pare! O oh, sige, posas mo sarili mo. Pare, ngayon! Pare, ngayon! Hoy, ano Ano yan? Pare, huwag kayo makialam dito. Pulis Makati kami. Ano mo? Mga otoridad din kami. At walang pulis-pulis sa amin. Teritoryo namin to, kaya kami hari dito. Pare, maraming kasuton si Bumbay sa Makati. May warrant kami. Wala kami pakialam sa warrant-warrant ninyo. -warrant Basta pakawalan nyo si Boy. Para wala tayong problema. Tapos. Mga Edi, manatong na ba ito? Ano? Pakakawalan ba o hindi? O sige pare, pakakawalan namin to si hindi tayo talo. Siguraduhin nyo lang, hindi kayo magpapaputok, ha? Magsasama kami ng ilan sa inyo. Oh, sa inyo na ito. Sige, boy! Takbo na! Posas mo. Pulis, ha? Joey, atras tayo. Pari, ko papalag. Babanata ko na sana, eh. Nagkaubos na sana. <laughs> pare, bakit tayo matras? E eh, nagbuka tayong kano na? Hindi naman papalag sa atin yung mga yun, eh. Hawag natin si Boy Pampay. Kung ikaw, okay hindi ako papasindak sa mga yun, eh. Ayaw na ayaw ko nang sinisindak ako, pare. Check, polis ha? si. ah bos wak masuk siap Ay, <laughs> ko. Ah, ano sir? naman yan? Sir. Naglinis lang ako ng basura sa San Juan. Si Boy. San Juan? Hindi pa teritoryo niya yun? Buti na lamang pinabayang kayo ng pader niya ron. Muntik na nga ho kaming hindi makalabas sa teritoryo nila eh. Mabuti na lang, mas matindi ito si pare. Hindi ho, oh, sir. Huwag kayo maniwala, yan Hindi ba galit ka sa akin kanina? <laughs> o, oh, siya. Sure. Sige. Carry on. Sige ho, oh, sir. Hindi ka. Sir. Hindi ka. Oh, Afang, Alcacid, Tena, blow kayo. Bakit? Birthday mo ba? Hindi naman, na-promote lang. Nando sa bulletin board. Tingnan nyo. Oh, yung blowout ko, ha? Huwag niyong kalilimutan. Aasahan ko kayo mamaya. Lalong-lalo ka na. Pare, ikaw na nga bahala rin. Tara. Aray ko, sir. Huwag ka na magpagod, Abner. Wala ka ng pangalan mo. Yan nga una naming hinanap eh. Dahil sa alam namin ikaw ang most deserving. Talaga yata ang ganyan ang palakad ngayon dito, Sarge Kailangan ni promote mo muna mga amo mo. Bago ka nila i-promote. Nakakalimutan na yata dito ang merch system eh. Hindi bale. Tutal, nominado ka naman para sa most outstanding policeman award. Ang sagwa lang Sarge, para ka umangat, kailangan may patong ka.